At natapos na nga ang labanan ng mga male classic singers. At maraming mga Dabarkads ang mga hindi naka-move on ng labanan. Kung saan pinaghalo-halo nga daw ang O P M singers at mga foreign singers tulad ni na Yoyoy, Eddie, at mga foreign singers naman katulad ni na Julio, Elvis, Matt at Elvis. At ang pinaka-kontrobersyal na di nakapasok ay itong si Rouelle Cariño na gayang-gaya ang boses ni Matt Monro.
Free as the grass grows.
Ito nga lumabas sa tawas. Este ang binoto ng mga hurado, kuwang-kuwa daw ang boses ni Basil.
Would it be
At si Jerome Ibardom, second runner-up. At ang runner-up, ang clone ni Eddie.
Ubod ng pag-ibig.
At ito nga ang sari-saring komento ng ating mga Dabarkads nanonood noong nakaraang araw. Sabi nga nila, dapat daw ay nagpa-online voting na lang sila at para malaman ang saloobin ng masa.